Tingin dito. Tingin. Ride tayo, ride. Ride natin si Banana. Ayan. Para mag-init yung makina. Let's go and ride my Mio i 2016 banana color.
Gupit tayo, de.
Okay, let's go.
Gupit. De.
Nakapaggupit ka na eh, di ba?
Ha?
Naggupit na tayo, di ba? Pag-ibig ko sa'yo'y tunay at totoo, sintamis ng wine, kasintatag ng sangsiyang, at tunghayan mo sana ang aking pagsinta. Oh, kakasilaw yung araw.
Asa uta?
Doon, kay pasyalan natin si Tito Oti mo.
Ute?
Oo.
Tayo?
Oo, sila Teo. Nananabik ng gising, katulala sa hangin, tumitim damdamin, kahit halik lang ang aking, mababaliw ako sa'yo. Bawat sinakbo ng puso ko, isang sulok na lang umiibig sa'yo. Sinta, damin mo ang puso ko'y naging tapat sa'yo. Ay mo labi ko.
Doon? Kita?
Oo. Nasa iyo, sinta.
Left, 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 left,
Nang gising, bawat sinakbo ng puso ko, tumitim damdamin, kahit halik lang ang aking, babaliw ako sa'yo.
left, left.
Bawat sinakbo ng puso ko, isang sulok na lang umiibig sa'yo. Sinta. La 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 Buhay sa iyo punta. Tan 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 tan. Yes! Haba rin ito. 2 kilometers along my house. Oh. Go. Go, go. Yan. Uy, pusa oh. Uy, dami. Pusa, kawawa.
Ha?
Nasagasa yung pusa.
Bakit patay?
Patay, pusa.
Oh, Jesus?
Eh, timawa ba naman eh?
Patay na?
O, timawa. Ah, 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 beautiful Sunday. Baby, ha, ah, ah. Ay, yun na naman, oh, pusa. Oh, lansa ng amoy. Baby, ah, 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 bako, bako. <laughs> Ama, bako, bako. Oh, oh. Ayan kaya si Tito Timo? Mac? Oh, laki ng truck sa likod. Yeah. Remedios Tota.
Ayan. Napindot ko kaya, <laughs> nag-record kaya to? <laughs> Nila, nakalimutan ko pinindot ah.
Upa. Ay. Ayun.
Di kita iiwan. Ayan. Uy!
Huh?
Oh, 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 oh. Ba? Dalawa na sidecar ni Oti ah. Nakakabit na.
Ate tayo.
Ewan ko.
Ay, tubig, oh.
Ay, tubig oh. May tubig oh.
Laki. Tulay. May gulog dyan.
Ala yatang tao.
Tayo!
Thank you for watching me.
Ah!
See you on my next vlog. Bye for now.
Lula! Tayo! Lula! Tayo!